Guys, para sa mga Huayu user, meron tayong bago eh. Ganito lang gagawin natin. Itong brand nga pala ng TV namin, Pensonic. Ito pa rin yung dati pa rin, Pensonic. Ito pa rin yung ginagamit ko noon na pinakita ko. Hanggang ngayon okay pa rin eh. Pakita natin muna, gumagana siya, di ba? Oh, iba natin yung code niya. Wait. Set muna natin. 111. Ayun na. Oh, wala na, di na gumagana. Ganito lang gagawin natin dyan. Hold lang natin tong set hanggang sa makita natin yung volume dito sa baba. Siguro mga nasa 40 seconds din eh. Okay ma? Set. Hindi na kailangan ng code to. All brand ng TV to. Ang katagalan nga lang eh. Okay na. Lumabas, okay na. In-off ko lang baka kasi maano. Madali tayo eh. Oh. Ano? Oh, ayan, okay na. Gumana na. Oh. Exit. Source. Oh. Diba? Ayun, ganun lang. Goodbye.